Yan po, Shane Asibar, sipat kilatis ang gamit para sa kanyang tira sa singko. Yun, pa corner pocket. May dinudukot sa sahig. Ano yun? Ay, rubber bumper ng kanyang tako. Yun, oh. Sus. Yan si Mister Tabla. Ah! Pinabalik yung bola, mano. Mahirap na bitaw yun, pero simple lang sa kanya. Yun. Tatlong bola. Perfect shot. Yun. Diretso. Diretso, diretso yung bola, mano. Sa otso. Gagawin ito. Nanakawin ng botas.
Tirang matibay.
Lah.
Tirang matibay.
Grabe ha. Sa sintang piktos yung in-apply.
Dalawang bola. Binagsakan lang. Last ball.
Ubos ang bola.
Ubos ang bola. Last ball.